Sa makalawa, ika-23 ng March, ay isang napakahalagang araw sa kasaysayan ng Jamaat Ahmadiyya. Ito ay dahil noong ika-23 ng March 1889, sinimulan ni Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam ang pagtanggap ng Bay'at, panunumpa ng katapatan, na siyang naging pundasyon ng Jamaat Ahmadiyya. Ang pangyayaring ito ay isang katuparan ng pangako ng Allah Ta'ala na ipinahayag kay Hazrat Masih Maud alayhi salam at isang pagsasakatuparan ng mga propesiya ng banal na propeta Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Noong panahong iyon, ang Islam ay nasa matinding pagsubok. Ito'y tila isang bangkang inaanod sa malalakas na alon ng paninirang puri mula sa ibang mga relihiyon, partikular mula sa Kristyanismo. Sa kasalukuyan, sa kabila ng pagiging mayaman ng ilang bansang Muslim dahil sa yaman ng langis, ang kanilang dangal at reputasyon ay ganap ng nawala. Noong itinayo ni Hazrat Masih Maud alayhi salam ang Jamaat at nagsimulang tumanggap ng Bay'at, ang kanyang puso ay punong-puno ng matinding kalungkutan para sa Islam. Sa panahong iyon, sunod-sunod ang malupit na pag-atake sa Islam mula sa iba't ibang relihiyon, lalo na mula sa Kristyanismo. Ngunit walang sinumang Muslim na lumalaban o sumasagot sa mga akusasyon laban sa Islam. Sa halip, ang mga Muslim na scholar ay takot at hindi kumikilos. Umabot pa sa puntong maraming Muslim ang tumatalikod sa kanilang pananampalataya at lumipat sa Kristyanismo ng maramihan. Noong panahong iyon, si Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam lamang ang tumindig sa utos ng Allah Ta'ala upang ipagtanggol ang Islam. Kanyang hinarap ang iba't ibang relihiyon at sekta tulad ng Arya Samaj, Brahmo Samaj at Kristyanismo at iba pang hindi naniniwala sa Diyos laban sa kanilang mga mararahas na pag-atake sa Islam at sa banal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Sa pamamagitan ng kanilang mga sulatin at talumpati, si Hazrat Masih Maud alayhi salam ay matapang na lumaban. Bago pa man siya tumanggap ng Bay'at, siya ay sumulat ng isang mahalagang aklat na itinawag na Barahin ni Ahmadiyya. Ang unang apat na bahagi nito ay nailathala noong 1882 at 1884. Sa aklat na ito, kanyang inilatag Ang hindi mapapabulaan ng mga patunay na ang Quran ay tunay na salita ng Diyos, na ang Islam ang pinakahuli at kumpletong relihiyon, at na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pangwakas na propeta. Siya rin ay nagbigay ng hamon na kung may sinuman na makakapagbigay ng kahit isang kapat o isang lima ng mga argumento upang pagsinungalingan ng kanyang mga inilatag na katibayan, ay bibigyan niya ito ng gantimpalang 10,000 rupees na isang napakalaking halaga noon. Dahil sa aklat na ito, muling lumakas ang loob ng mga Muslim. Napagtanto nila na ang Islam ay isang malakas at tunay na relihiyon at wala silang dapat ikatakot. Dahil sa kanyang dakilang paglilingkod sa Islam, maraming tao ang lumapit sa kanya at humiling na sila ay kanyang tanggapin sa bayat. Maraming tao ang humiling sa kanya na tanggapin sila sa ilalim ng kanyang paggabay. Gayunpaman, hindi siya nagmadali hanggang sa dumating ang malinaw na utos mula sa Allah Ta'ala. Nang tanggapin niya ang unang bayat, nagsimula ang jamaat ng mga tunay na mananampalataya. Di nagtagal, ipinahayag niya ang kanyang misyon bilang Al-Masih Al-Ma'ud at Mahdi Al-Ma'ud sa utos ng Allah Ta'ala. Noong December 1, 1888, inilathala niya ang isang paunang anunsyo sa pamamagitan ng kanyang pahayag na tablig kung saan sinabi niya, "Ako ay inutusan na tanggapin ang bayat ng mga taong naghahanap ng katotohanan, nais magkaroon ng tunay na pananampalataya, nais mamuhay sa kabanalan at malapit sa Allah Ta'ala, at nais iwanan ang maruming pamumuhay. Kung sino man ang nakaramdam ng pananabik sa kanyang puso, dapat siyang lumapit sa akin, sapagkat ako ay tinalaga bilang kanyang tagapagtanggol at tagapag-akay. Ako ay mananalangin para sa kanya at ang Allah ay magpapaunlad sa kanya sa pamamagitan ng aking panalangin. Basta't siya ay handang sundin ang banal na mga kondisyon ng bayat ng may tunay na pagsuko ng kanyang sarili." Kasabay ng banal na pahayag na ito, ibinigay rin ng Allah Ta'ala ang isang propesiya na pahayag sa wikang Arabi. Yadullahi fawqa aydihim. Ang kamay ng Allah ay nasa ibabaw ng kanilang mga kamay.
Ipinahiwatig nito na ang sinumang magsagawa ng bay'at sa kanya ay hindi lamang sa kanya sumusumpa ng katapatan, kundi sa Allah Ta'ala mismo. Pinatotohanan din ng Allah Ta'ala ang kanyang katotohanan sa pamamagitan ng mga palatandaan at mga himala. Isa sa mga dakilang palatandaan ay ang lunar at solar eclipse na naganap sa Ramadan bilang katuparan ng propesiya ng banal na propeta sallallahu alaihi wasallam tungkol sa pagdating ng Mahdi. Noong 1894, ang buwan ay nag-eclipse sa silangan at noong 1895, ang araw ay nag-eclipse sa kanluran. Maraming matapat at matalino ang tumanggap sa kanya dahil sa palatandaang ito. Nararapat lamang banggitin na sa kasalukuyang taon ng Ramadan, muling nagkaroon ng lunar at solar eclipse. Ngunit dapat tandaan na ang solar eclipse ngayon ay hindi kasing lawak na naganap noong panahon ni Hazrat Masih Maud alayhi salam. Ang eclipse noong kanyang panahon ay mas malaki, umaabot mula sa 75% hanggang 100% ng araw. Sinabi niya noon, "Nakikita ko na ang mga tumatanggi sa akin ay hindi kikilalanin ang palatandaang ito, ngunit paglipas ng panahon, unti-unti nilang matatanggap ito." Noong January 12, 1889, muling naglabas si Hazrat Masih Maud alayhi salam ng isang pahayag na tinawag na Takmil Tabligh, kung saan inilista niya ang 10 kondisyon ng bay'at. Tulad ng alam natin na ang sinumang nais maging isang tunay na Ahmadi ay kailangang ganap na sumunod sa mga kondisyong ito. Ang ilan sa mga ito ay ang ganap na pag-iwas sa shirk, pagtatambal sa Diyos. Pangalawa, ang pagtalikod sa kasinungalingan, pangalunya, paninirang puri at iba pang kasalanan. Pangatlo, ang pagiging matatag sa pagsagawa ng 5 beses na pagdarasal at pagsisikap sa pagdarasal ng tahajjud. Pang-apat, ang pananatili sa pagiging mapagpakumbaba at pag-iwas sa kayabangan. Panglima, ang pagiging tapat sa Diyos sa lahat ng pagkakataon, anuman ang dumating na pagsubok. Pang-anim, ang pagtalima sa mga aral ng Quran at Sunnah. Pangpito, ang pagiging mahinahon, mapagpakumbaba at mapagparaya sa lahat ng tao.
Pangwalo, ang pagpapahalaga sa Islam ng higit pa sa anumang bagay, kahit na higit sa sariling buhay at kayamanan. Pangsiyam, ang patuloy na pagsisikap sa paglilingkod sa sangkatauhan ayon sa sariling kakayahan. Pangsampo, ang pananatiling tapat sa pangako ng Bay'at. Ito ay isang panata upang gampanan ang pangakong ito sa Hazrat Masih Maud alayhi salam hanggang sa huling hininga at manatiling matatag sa mga turo ng Hazrat Masih Maud alayhi salam na pawang naaayon sa Sharia o batas ng Islam na itinuro ng banal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito ang mga pundasyon ng ating bay'at at nararapat lamang nating tanungin ang ating sarili, natutupad ba natin ang mga ito?